Ayan. May binili po tayo ditong gulay na alugbati at pechay. So ayan, hindi natin maiwasan na hindi makabili kasi may mga nadadaanan akong mga nagtitinda ng gulay at meron pa dito tayong ano, tawag dito, pipino. So ayan, masarap tong pagka may prito ka, masarap tong kainin, di ba? So ayan, bili muna tayo ng mga pagkain natin. Bye!
有人。有人。有人。
Naalala ko nung unang nagba-vlog pa lang ako, medyo payat pa ako, pero ngayon nag-stop ako ng pagba-vlog. Ito na naman, mag-start na naman tayo at makikita nyo dito guys na medyo tumaba tayo kaya magbabawas tayo muna ng timbang. So ayan, dito ko papatunayan na kaya ko palang magbawas. Ayan. Guys, sana suportahan nyo ulit ang aking YouTube channel at please subscribe and don't forget to likes, kahit man lang likes man lang guys. Support nyo na lang sa aking channel. At ang pagbabalik ni Ateng, yan, ni Ateng Janet, ayan. Suportahan nyo po ang aking YouTube channel at na-stop na po ang pag earnings nito kasi nga po nag-stop na po ako muna ng mag-vlog. Ilang years na din akong hindi nakapag-vlog kasi talagang wala akong support na nakukuha sa aking family. So, nakapag-decide akong stop na muna ako. Nakapagsweldo na ako ng 2 beses pero sayang nga lang kasi nga mayroon na akong 90, ano ba yung tawag doon? Kita. Kaso hindi ko pa nagamit dahil nga nag-stop ako. So, nanghinayang talaga ako doon guys. Kaya please support ulit po sa aking channel. Sana maintindihan niyo po yung vlog ko ngayon at medyo hindi pa po ako nakakapag Vlog ng maayos. Thank you so much and please support my YouTube channel. Ayan, kasi nga, sa ngayon po kasi medyo matataas ang aking mga, aking tawag dito, mga laboratory. So, kailangan ko pong magbawas. Walking lang muna si Ateng kasi nga medyo hindi ko kayang tumakbo dahil may vertigo ako. So, lakad-lakad lang tayo para mabawasan tayo ng kahit kaunting taba-taba, 'di ba? So, nakikita niyo dyan, medyo nag-gain talaga ako. At hindi tulad ng dati na medyo slim pa si Ateng. So, maraming maraming salamat sa lahat ng magsusuporta ng aking YouTube channel. And babalikan ko po kayo kung kayo po ay makapag-subscribe din po sa akin. Salamat ng marami at sana hindi po kayo magsawa sa panunood ng aking video at sa mga susunod pang mga video po. Nagsisimula pa lang muna ulit tayo. Hindi po muna tayo magbibigla sa mga video kasi medyo wala pang ano, tao. So, ayan. Guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel and likes and comments para po mabalikan ko din po kayo, guys. Para hindi po masayang yung panonood nyo. Kaya kahit yung pagsilip nyo man lang, mag-likes kayo para makita ko at mabalikan ko po kayo. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Ayan. Kita nyo yung bilbil ko dyan, malaki na talaga. Kaya iwas talaga tayo. Bye!